Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 27, 2025. Ngayon ay inihahain sa iyo ang isang malawak at walang hanggan canvas upang iguhit ang makulay mong espiritu, mahal na Leo. Sa liwanag ng araw na tila lalo pang nagningning para sa iyo, mararamdaman mo ang pagnanais na tumuklas ng mga bagong pakikipagsapalaran, mga karanasang tumutugon sa walang takot mong pagnanais para sa kasiyahan at hamon. Ito ang panahon kung kailan ang iyong likas na tapang at masiglang personalidad ay lalong pinauunlad ng enerhiya ng araw. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa pagyakap sa mga karanasang nagbibigay saysay at kulay sa iyong araw, mga bagay na hindi lamang nagpapasigla sa iyong damdamin, kundi pati na rin sa iyong isipan at kaluluwa. Ang mga bagong karanasan, maliliit man o malalaki, ay maaaring magbukas ng mas malalalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Habang binabaybay mo ang landas ng iyong araw, maging mulat ka sa kahalagahan ng respeto sa bawat pakikipag-ugnayan mo sa iba. Pagnilayan mo kung paanong ang pakiramdam na ikaw ay iginagalang ay nakaapekto sa iyong mga iniisip, sa mga desisyong ginagawa mo, at sa mga aksyong pinipili mong tahakin. Minsan, sa ating pagkahilig sa pagkilos at pag-abot sa ating mga layunin, nakakalimutan nating tumigil at suriin kung tayo ba ay gumagalaw mula sa lugar ng respeto, hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa mga taong nasa paligid natin. Ang tunay na respeto ay hindi palaging nakikita sa mga salita, kundi sa mga di nabibigkas na kilos, sa pagtanggap sa kakulangan ng iba, sa pagbibigay ng espasyo sa pananaw ng iba, at sa pakikinig ng bukas ang puso. Ngayong araw, subukan mong paunlarin ang isang kapaligirang batbat ng pag-unawa at paggalang, isang puwang na sumasalamin sa pagnanais mong maging isang mabuting leader at kaibigan. Habang isinasabuhay mo ang lahat ng ito, mapapansin mong mas magiging bukas ang iyong puso sa mga bagay na tahimik ngunit makabuluhan. Makakaramdam ka ng malalim na koneksyon sa katahimikan at ganda ng kalikasan sa paligid mo. Ang simpleng paglalakad sa parke, pakikipaglaro sa alagang hayop, o pag-aalaga sa mga halaman ay maaaring magdala sa iyo ng hindi matatawarang kapanatagan. Ang pagbabad sa mga sandaling ito ng katahimikan ay parang pagtanggap sa regalo ng pagiging buhay. Dito mo muling mararamdaman na ikaw ay bahagi ng isang mas malawak na kabuuan, isang likas na daloy ng enerhiya na sumusuporta sa iyong paghinga, pag-isip at pag-iral. Sa gitna ng iyong kagitingan at lakas bilang Leo, tandaan na mahalaga ring bigyang puwang ang kababaang loob at pagpapasensya, lalo na kung ang layunin ay ang pagbalanse ng damdamin at pagbuo ng mas matibay na sarili.
Ngayong araw din ay iniimbitahan kang balikan at pahalagahan ang kabuuan ng iyong naging paglalakbay. Hindi laging madaling makita ang ganda ng mga liko at liko-liko sa landas na tinahak mo, ngunit sa pagtingin sa mga ito ng may pagninilay, makikita mong puno pala ito ng karunungan, tapang, at paglago. Marami sa mga karanasang ito ang naging dahilan kung bakit ngayon ay mas matibay ka, mas marunong, at mas may puso. Isang paalala ito na kahit ang mga paghihirap ay may dalang regalo kung handa kang tanggapin at unawain ang mga ito. Alagaan mo rin ang iyong katawan sa paraang tunay mong nararamdaman ang pangangalaga, magpahinga kung kinakailangan, kumain ng masustansya, at bigyang oras ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Sa espiritual na antas, subukan mong pakinggan ang iyong damdamin, ano ba talaga ang kailangan mo ngayon? Kapayapaan? Pagpapatawad? Inspirasyon? Hayaan mong dumaloy sa iyo ang sagot habang pinipili mong igalang ang sarili mong pangangailangan. Sa kabuuan, ang araw na ito ay may dalang malawak na oportunidad para sa muling pagkonekta sa sarili mong kalakasan, sa kalikasan, at sa mas mataas mong layunin. Kung pipiliin mong yakapin ang katahimikan, ang pagninilay, at ang malikhaing pakikipagsapalaran, mas mapapalapit ka sa tunay mong kalooban. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay ginto, simbolo ng liwanag, kasaganaan, at dangal. Ang mga maswerteng numero ay 2, 9, 11, at 33. Ang maswerteng gawain ay ang paglikha ng isang bagay mula sa puso, maaaring pagsusulat, pagguhit, o anumang malikhaing gawain na sumasalamin sa iyong damdamin at pananaw sa buhay. Isa pang maswerteng gawain ay ang paggawa ng mabuti para sa iba nang hindi naghihintay ng kapalit, sapagkat ang kabutihang ginagawa mo ay palaging bumabalik sa iyo sa paraang hindi mo inaasahan. Bilang huling paalala, magtiwala ka sa sarili mong tinig. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa iba. Ang liwanag mo ay natural na sumisikat, at sa bawat hakbang na ginagawa mong may kabutihan, pasensya, at respeto, mas lalong lumalalim ang epekto ng presensya mo sa mundo. Magpatuloy kang maging totoo, maging mapagmahal, at manatiling bukas sa mga biyayang inihahain sa iyo ng bawat sandali. Sa huli, ang iyong paglalakbay ay hindi isang tuwid na linya, kundi isang paggalaw ng puso, at ang puso mong katulad ng araw ay hindi kailanman nawawala sa liwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.